Hello everyone, uh, my name is Bernard. Uh, welcome back po dito sa aking channel. Uh, bago po ang lahat, uh, subscribe, like, and share para po ma-notify kayo sa mga video na i-upload ko. So, uh, paano nga ba mag-massage ng likod? Ang ating pong kliyente ay masakit ang kanyang balikat at masakit ang kanyang lower back pain. Kailangan po natin siyang idiin, no, yung kanyang mga points dito sa upper back pain para po matanggal yung pananakit ng kanyang balikat. So, uulit-ulitin lamang po nating ididiin na merong pressure yung ating mga kamay sa pagdiin sa kanyang uh, parte ng likod na masasakit. Uulit-ulitin lamang po natin, no, kabilaan, left and right na gilid ng kanyang likod at sa itaas ng kanyang balikat. Ididiin po natin, no, ito po yung tinatawag na acupressure, no? Meron po siyang pressure, no? Kailangan po ma-maintain natin yung lakas ng ating mga kamay para po matanggal yung pananakit ng kanyang katawan. At yung mga lamig sa kanyang balikat, no, ay atin pong dudurugin sa pamamagitan po ng acupressure therapy. No? Kailangan po dito ay malakas yung pressure na ibibigay natin, ma-relax at makaramdam ng kaginhawaan ang ating pasyente. Uulit-ulitin lamang po natin itong ididiin, no, na may kasamang lakas. Kaya ang ating pasyente ay nare-relax, no? Uh, gumiginhawa ang kanyang pakiramdam. At pagkatapos po nating i-massage, no, ng hard massage, acupressure and reflexology, ang ating client within thirty minutes o one hour, ito po ay giginhawa ang kanyang pakiramdam. Uh, one hundred percent po, uh, siya po ay marerelax, mawawala ang pananakit ng kanyang katawan at giginhawa ang pakiramdam ng ating kliyente.
Bawat points ay atin pong kakapain at ididiin natin ng napakalakas para tamaan natin yung kanyang mga points. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay may natutunan kayo sa video ito at kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to subscribe, like, and share para po tayo ay makatulong sa iba. So, see you on the next one. Bye!